Hinahati yan sa gitna. Ayan.
Mas maganda kasi pag mainit kaya natutuyo siya konti. Pag ganitong umuulan.
And I think to myself, what a wonderful world.
Okay yan mga kabayang, ito nga pala yung ating sikretong pain. Kung paano gawin yung pain namin sa tangkab. Ayan. Pusit din siya. Ayan, pusit din. Ito, tinatanggal namin yung sa ulo. Ito. Tanggalin yung ulo at saka buntot. Ayan. Tapos niyan, tanggalin din yung laman loob. Laman loob niya. Ito. Yan yan, hinahati yan sa gitna. Ayan. Tapos hatiin sa gitna. Ayan. Diba, madumi. Madumi-dumi lang yan siya. <clears throat> Pagkatapos nito, lilinisan to, linisan. Tanggalin natin yung mga laman loob niya. Ayan. Dahil tanggal na siya, tatanggalin naman ito natin itong balat para makita. At masyadong madumi. Ito yung ating kumain. Ganyan lang, madali lang matanggalin ito. Ganito lang yung ating sikretong pain sa ating pamumusit. Ayan. Ito lang. Kapwa niya rin pusit ang kinakain niya. Tapos, ginaganyan natin.
Natanggal ko yung kanyang malambot. <clears throat>
Madulas.
Ay, yung madulas pala. Ito lang yung ating pamain. Tapos yung konsumo natin, konti lang din. Tabihan lang tayo. Pero pahuli ngayon ng tulingan. Tulingan ngayon may huli ng 400, 300. Kaso hindi ako nanulingan. Kasi wala tayong mga gamit. Kaya pusit-pusit lang tayo. Malaki rin konsumo sa tulingan. Payat ang 6,000. Pero sulit naman pag nakatagpo ka ng gawi. Tapos mekos-mekos. Paputiin natin yan. Tapos na, puti na siya. Ito na siya. Ito yung mga ano. Tapos, maya nito, bababad naman natin to. Kay baka mag-ulan. Babad natin siya sa asin. Ayan, sa mga viewers natin. Ayan. Ito yung pain ko. O, diba? Tapos ngayon, bababad naman natin sa asin. Babad natin. Babad na natin. Ngayon, pagbababad nito, one by one. One by one. Ganito lang.
Pag mainit, hindi na siya ibababad.
Pag mainit, bababad pa rin. Mas maganda yun. Bibilad kasi ito eh. Pagkatapos babad.
Mm.
Ngayon, ang problema, walang init. Kaya talagang babad lang talaga to siya.
Mm. Babad pa rin pala kahit mainit.
Mas maganda kasi pag mainit, kaya natutuyo siya konti. Pag ganitong umuulan, ito lang yung ginagawa namin. Binuburo siya sa asin. Ayan. Ganyan na. Hanggang dyan na lang po. Thank you. At shout out sa ating mas solid na subscriber.